Nagtataka ako dyan kay Lola. Kahapon, inutusan niya akong bumili ng sigarilyo. Sabi ko, "Lola, matanda ka na, hindi ka na pwede magsigarilyo. It's bad for your health." Sinabi ni Lola, "Eh, hindi sa akin, ibigay mo sa lolo mo." Sabi ko, "Bakit kay lolo?" Tapos, kanina naririnig ko, umuubo-ubo si Lola. Sabi, "Chuchay, Chuchay, buhatin mo ko." Sabi ko, "Bakit? Saan ka pupunta? Magsi-CR ka ba?" "Hindi, buhatin mo ko, ipatong mo ko sa lolo mo." Kasi pag nagsisigarilyo yung lolo ko, pag umuubo siya, biglang tumatayo yung ano niya. <coughs> Kaya kanina bago ako pumunta dito, sabi ko, nandun ako sa gate, anong ginagawa ni Lola? Gumagano, <coughs> may hinuhuli siya. Yaya!
Ano ba? Tama lang daw may ginagawa ko.
Bakit kahapon nakita ko yung meklog ni Lolo?
Bata ko na sinasabi mo.
Di naman yun bad, tinatanong lang kita. Wala naman yun mali siya, di ba? Lolo ko naman yun eh. Oh, tinatanong ko lang, bakit pag mainit, lawlaw sila? Pag malamig, siksikan, parang rice terraces sila. Guhit-guhit. Bakit ganun, Lolo? Bakit ganun yung ano ni Lolo yan? Yaya!
Ah!
Narinig ko sila Lolo last Monday. Ibig sabihin ba nun nasa sex sila?
Bata, hindi ko alam. Hindi ko alam yan.
Parang ikaw, last month, gumaganyan ka. <laughs> Paganon ka. Pagpunta ko sa kusina, nandun si Daddy. Anong ginagawa niyo?
Wala kami ginagawa.
Okay, pero yung kay Lola ko tsaka kay Lolo, naririnig ko, sinabi ng Lola ko, "Poldo, bakit hindi natin subukan mag-69?" Siyempre nagalit si Lolo, sinabi niya, "Ang tatanda na natin, okay na tong dog style." Ano ba yung ginagawa nila? Yaya!
Ah!
Asan ka ba?
Naglalaba nga dito sa bubong.
Si Lola ba gumamit ng internet kanina?
Hindi ko alam.
Wala yung laptop ko, ginamit niya, no?
Hindi ko nga alam.
Kasi kahapon may nakita akong kausap ng lola ko sa webcam, American. Sinabi niya, "I show you my boobs, give me $20."
Tapos narinig ko yung Amerikano. Sabi niya, "Okay, I wanna see your boobs." Sabi ng lola ko, "Okay, wait, I have to find it." Hinanap pa niya. Tapos nung nakita niya, "Oh, there, there." Nilagay niya sa webcam, "Here." Tapos pumunta siya ng Western Union, nagkuha siya ng $20 niya. Pero sweet sila. Ng lola ko, nanonood pa sila ng DVD. Tapos sabi ng lola ko kahapon, "Chuchay, umakyat ka na sa kwarto mo, hindi pang bata ito." Hindi naman ako umakyat, nagtago lang ako dun sa palabigasan namin. Tapos narinig ko yung TV. Sabi, "Oh, oh, oh," gumaganyan. Siguro nanonood silang karate. Tapos mamaya-maya nagalit si Lola, sinampal niya yung lolo ko. "Damugang lalaki ka, ang tagal-tagal na nating mag-asawa, kinakain pala yan." Tapos, narinig ko, sumagot yung lolo ko. Sabi ng lolo ko, "Oh, ayan, ayan, kainin mo, idudukduk ko sa mukha mo." Kaya yun. Tapos mamaya-maya, umarte na si Lola. Sabi niya, "Ew, hindi ako kumakain ng kikiam." Ano kaya dinudukdok sa mukha niya? Kaya dinudukdok sa mukha.